Andito na lahat ng hanap mo, mga kasuotan na babagay sa'yo.
Sarap and rap hip hop clothing. Sarap and rap hip hop clothing.
Alabang, Novaliches sa Cavite, pati sa Bicol pwede ka makabili.
Sarap and rap hip hop clothing. Sarap and rap hip hop clothing.
Andito na lahat ng hanap mo, mga kasuotan na babagay sa'yo.
Sarap and rap hip hop clothing. Sarap and rap hip hop clothing.
Dito tayo ngayon sa Veranda Music Bar, Alabang. Pulo Rap Battle, Ibang Ingay! Siyempre, maraming maraming salamat sa mga sponsor namin. Anan, Anan Clothing, Highlands Clothing, Holiday Clothing, tsaka sa Manito Clothing, Mary Green Clothing, sa Veranda Music Bar, tsaka sa lahat ng mga tropang sumuporta. Sa kanan ko, galing pa ng Cavite para sa inyo, mag-ingay para kay CHAZZ D.
Yo, ah, uh, Chasty nga pala, uh, shoutout nga pala sa asawa ko si Bernadette Bernal Gonzaga, Cabites Marshall, Lakbay Diwa Records, kay Jay ng I Will Soldiers, Bon Enrico, four four six ng P M, R C G Tags, Nico ng P E, Janet Belmonte, maya na lang iba. Maya, dami oh.
Sa kaliwa ko naman, galing pa ng Pasig, mag-ingay para kay Araw.
Araw, Dakilang Asyano, Asian Army Production, shoutout sa Third World Clothing, Rap and Ralph Clothing, Street Knowledge Clothing, Tara G-Shop, kay Dilimat, kay Regine, sa mga batang soldier, syempre Daughter's Finest. Mamaya na iba.
Yo, nanalo si Araw ng coin toss, pinili ng mauna. Tournament battle to, pakinggan natin, malakasan to, unang banat para kay Araw, pakinggan natin, oh.
Game! Yeah! Ngayong gabi! Masasak... Ngayong gabi! Lubos kong kinagagalak na bumalik dito sa aking balwarte. Maraming salamat, Clark, sa binigay mong food trip. Lalamunin ko to ng buo! Sakto na isang tube ako ng chongke. CHAZZ D, sa unang tingin, kala mo magaling. Putawak din pala! Tumanda ka na't lahat, wala ka pa rin bigat kasi ini-English mo lang mga generic Tagalog na linya. Old school ka, di ba? Pero hindi ka madiin. Ikaw ay matandang makatang gunggong. Supot mga linya mo, pang-isip bata pa rin. Patunay lang yon na tumatanda ka ng paurong. Mga linya ko'y parang utong ng babaeng walang bratang ina bumabakat. Samantalang punchline mo'y pananghangin lang.
Parang katawan ng asawa mong bundat. Pinanood ko laban mo. Ang tanga mo mag-deliver, main. Magsiset up ka ng pagkahaba-haba tapos punchline mo, game. Dapat hindi ka na sinali. Total, pas pan- pasigaw-sigaw ka lang. Pwes hindi mo ubra sa akin yung pasigaw-sigaw mo na parang nagmamaoy na amang. Yan ang dahilan kung bakit nakipagsapakan ako sa gurang. Ikaw ay useless! Parang tagulang nagwaks ng sapatos. Habang punchline ko'y flawless! Parang asawa mong pauungulin ko hanggang mamaos. Matapang pa ako sa Hennessy. Ikaw malambot pa sa suso ni Aubrey Miles. Utak ko ay limitless, ikaw ay unsupported files. Napakalayo ng ating agwat. Ako ay preskong may abilidad. Ikaw mukhang sa preso na nagkaedad. Kaya lagay mo sa akin ay taob, parang bagong hugas na plato. Isa kang peke sa lahat, sa lahat ng klase ng konsepto. No ordinary power bars mo, literal na barbero. Bago mo sabihin legit M C ka, subukan mo munang magpakatunay na tao.
Time, time, time. Unang banat para kay Just D, pakinggan natin.
Yo! Bago tong battle, si Clark nag-P M sa akin. Nais mo bang bumattle sa pulo? Malugod kong tinanggap yung hain, pero Clark, makinig ka sa akin sasabihin. Siguraduhin mo yung M C ibibigay mo. Di ako mabibitin kapag kinain, kaya game. Yeah! Kaya Clark, itong rapper na binigay mo, ngayong gabi durog sa akin to. Sibak sa akin tong pusi, tila babae sa Olongapo. Wala akong pake kung matalo, pero syempre gusto kong manalo. Ako'y papatay ng black, kaya sa Enero, wala nang pista ng Nazareno. Nung nalaman ko ito, kalaban ko, ako'y nabasyet. Sabog ka sa bawat hawak ko. Ako'y karaso pag nagalit. Flow ni Batas ang flow ko. Kahit inyong mabanggit, di ako squatter na tulad mo, di ako sumasabit sa racket. Ano? Pansin mo ba? Ginamit kong flow ni Batas. Patunay lang yon na kaya kong maging pinakamalakas. At alam mo bang sobrang bad trip ako sa'yo? Alam mo bang nasayang yung A T M bilang memory card ko para lang ma-download yung mga wak na battles mo? At pangalan ng grupo niya, Dakilang Asyano. Sobrang tanga mga pagkatao. Walang dakilang Pilipino ang meron. Alipin ng Amerikano at ito ang unang laban mo sa pulo. May dala ka daw na Baltic. Di mo ko maaangasan. Kahit ikaw pa may Saltic, ikaw ang dugyot na version ni Plasma. Ipakagat sa antek dahil tulad ng kagrupo mo sa unang salang mo wala ka na kagad battle. Hashtag Crazy Trick. At doon sa, at doon sa laban nyo ni Enong, nag one hundred bars pa. Tanga, di ka sapat. Araw nga pangalan mo. Piling mo angat ka sa lahat. Sinag lang masakit sa'yo. Sa buto ito'y banat. Baka nakakalimot ka ang araw masakit lang sa balat kapag tanghaling tapat.
At di ka marunong humanap ng estilo. Bakit ako matatakot dyan? Maraming makikinabang sa'yo. Parte-parte sa katawan, binubusog, pinapataba, tapos binebenta yung laman. Oo, malaki kikitain ko sa'yo kasi baboy ka lang naman. Ah, kasi baboy ka lang naman at piling gangster pa. Try mong dumaan sa amin. Uwi kang lantang gulay. Matapos ka pang hold upin, tinapong bara ng iba, ginawa mo tapos gagamitin. Ah, ganun talaga pag baboy kahit basura kinakain. At malamay weather daw siya. Ginamit niyang replika sa katakuhan. Isa ka nga undefeated champion. Siguradong mahihirapan. One two combination, malabong may matamaan, pero pagkaharap mo na si Pacquiao, tumatakbo ka na lang sa laban. At dun sa laban yun ni Miguel, dinamay mo shota niya. Tapos sobrang defensive ka pag dinadamay asawa niya. Ano yun? Ikaw lang may karapatan na mandamay, tanga. Diyan ka lang naman magaling ang tumira ng asawa ng iba. Dito ba aking nabisto? Tropa mo ba mismo nagsabi? Nalihim mo daw chinachat yung asawa nung Lemmy, yung akala ko ba malinis ka pare? Pero sira ka ata sa babae. Pilit mong niyayaya yung asawa niya para lang iyong madali. At mahilig kang mandamay, di ba? Pwes syota mo naman aking idadawit. Yung syota mong pangit, tattat sa akin ang lait, laslas leeg sabay buklat, ganun ako magdala sa langit at sa pagsusulat ng bara, pinagpuyatan kita pre. Nag-flip top tryouts na ako, hanggang sunugan ka lang dre, pero respeto kay Mike Swift, maganda inyong pinakita kay Mahe, tawagin mo kung Luna, mas malakas ako kapag gabi at dalawang baso ng kape, ang ginamit sa pagsusulat buong gabi, dahil sa pag-angat kong manalo at may uwi itong plake ang magkampiyon ng nais ko, sa dalawang minuto kong punch, lahat ng tumalo sa akin sa battle, bibigyan ko ng rematch.
Time, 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 time. Pangalawang banat para kay Araw, pakinggan natin.
To, yung hininga mo ang baho. Squatter daw ako, gusto mo bilhin ko yung bahay nyo. Tanginan to. <clears throat> Shota ko daw ang pangit, bobo, gago shota ko asawa mo. Ikaw ay matandang putok sa buho. Dinadaan mo lang sa sigaw ang putak ng usok. Pag ako nagtaas ng boses, sigurado, malaman ang sampal ng bara, mistulang hinataw ka ng matabang susok. Matanda ka na, ni wala ka pang achievement. Makunat ka pa, pwes barag ka sa akin. Parang bulya ka ng Jolene. Panandalian lang yung yabang mo, tulad ni Sanderford. Kaya lusaw ka sa linya ko na mala S S ni God. Ito ay, ito ay mismatch. Ikaw ay luma, ikaw, ako ay bago. Ikaw ay boxwa, ako ang Lambo. Mabagal ka kasi mag-isip. Parang may laman na karo.
Pinanood ko yung laban mo kay Fatal J. Ang tigas ng mukha mo. Pang-flip top na daw yan. Ang makapasok ka sa ligang yon ay parang ang manalo ka sa akin suntok sa buwan. Yang estilo mong pang ikaw ay bata pa rin para sa akin paningin. Dahil mahilig ka lang magkalat. Pwes maiksi ang pasensya ko sa mga gaya mong wak. Kaya palo ang abot. Gamit ang mga linyang malalatigo, bawat pagtama ay bumabakat. Yang estilo mong pang-abnoy, isang elementong di malaman. Hindi ka marunong magsulat, tila walang pinag-aralan. Kaya naging construction worker ka lang. Vice versa to ng Daisy Destruction malamang. Pagkat papatay ako ng matanda, mala Christopher Pittman. Pinanood mo yung laban mo ng elimination? Mukha kang tanga, no? Masasayang lang din oras ko sa'yo dito tulad nung naghubad ka ng damit mo. Kala siguro na ito papansinin yung mga kagunggungan niya nun. Halatang tigang ka sa karangalan nung gabing yon at pinakita mo lang sa publiko ang resulta ng hindi maibsang gutom. Bar. Two minutes pa bar.
Time, time. Time, time. Pangalawang banat para kay Justin, pakinggan natin.
Sobrang boring ng mga banat mo, taba. Halatang halata si Crazy Trick yung gumawa. Ha? Itong rapper, itong rapper na to, sunugan ng ligang kinabilangan. Di man ako galing sunugan pero kayo kung manunog ng kalaban o, tawagin mo tong arson dahil sa ko mahihirapan. Apoy at gasolina pag sindi ko ng lighter, abo ka na kinabukasan. Pero di ako nagagaling-galingan o nagtatayo ng sarili kong bangko. Pag ako gumawa ng kwadrado, bangkay mo na ang itatayo, Antonio Margarito. Ginamit mong imahe sa labanan, I will not knock him down, pero magkakaroon ng pakyawan. At dun sa unang panalo mo sa sunugan, nakuha mo sa bata. Dinurog-durog mo yung Miguel. Pinatay mo't di ka na naawa. Pero sakto lang naman pagkatao mo'y aming nakita na mananalo ka lang naman sa bata pagkalaban mo, na mananalo ka lang naman sa laban pagkalaban mo, bata pambihira. Bata lang pala kaya mong patulan. Kasuhan to ng child abuse. Dapat ka lang mahatulan. Basura at kupal ka. Dumi ka lang sa larangan. Teka, teka, teka. Basura, kupal, magsama kayo ni Trillanes sa kulungan. <laughs> At pansin ko lang, pansin ko lang, bakit lagi pag battles mo, lagi mo angles, butas ng puwet, tarugo, titirahin si ganito, titirahin si ganyan, damay, nanay ka lang naman, di ka malakas mag-spit ng linya, mga bara mo masangsang, pwes itong linya ko mala x-ray, tagusa iyong laman, di ka masakit magsalita, nang babastos ka lang.
At ang laki mo na, at ang laki mo na balang, at ang laki mo na balang, nakakapagtaka. Dalawang taon lang nakalipas, buntis ka na pala. Pero di ako nagloloko pag sinabi kong may kamukha ka pa. Kamukha mo yung baboy sa Spider-Man na pelikula. At tumutungga daw siya ng emperador. Wow, gangsta! May feeling tipsy ka lang pala eh. Kaya ganyan makasta. Di ka siga ng tundo o lihitimong isang hasla. Matatalo mo ko ngayong gabi. Ah, baka may hangover ka pa. Kaya itong San Miguel nakaharap mo, laslas leeg mo sigurado. Pagbaliktad ko ng bote, gera na panigurado. Pero sakto lang naman pagkata, pero sakto lang naman may sinatlang panog masaurado. one thousand horsepower, pag sinipa ka ng pulang kabayo, kaya ano? Usapang bars ba? Usapang bars ba? Di lang kayo naghari dyan. Mga raplines nga dinurog namin. Kaya ikaw lang nabataan, di man ako nakabattle sa respetadong sunugan. Masaya na ako sa ligang aking pinagmulan, di ako nagdadrama o sumisipsip kay Only One. Gusto ko lang sabihin sa'yo na malaking naitulong sa akin ng ligang inyong pinagtatawanan. Wala man kaming magandang venue o magandang camera man lang, pero may six million views kaming pinangahawakan, pero di mo nagawa yan. Kasi lahat kayo nag-uunahan, lahat ang gustong magpauli. Sabi ka sa kasikatan, opensa ko malalibron, di mo ito mapipigilan, laglagan ng liga ko, nag-angat sa katimugan.
Time, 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 time. Huling banat para kay Araw, pakinggan natin, oh.
Nagdrama pa si Gago. Nagdrama pa si Gago. Bata lang daw kayang patulan, sabi nito. Gusto mo hamunin ko ng sapakan yung tatay mo? Tangina mo! Pulo Rap Battle? Mistulang Mobile Legends. Ako ay assassin, kaya first blood to sa akin. Pen game versus generic rhyme scheme, parang man versus machine. Lime versus gin, ako ay malabegita na nilaban kay Mister Bean. Huwag mo akong maliitin, king ina ka! Sa sobrang taba ng asawa mo, pag nagsisex kayo, yung pepe niya, hinahanap mo pa! <laughs> Di mo ko kaya! Kahit saang anggulo tignan! Paano mo nasabing ikaw ang lamang kung sa kalbong may tama ka nakipagtulungan? Utak mo'y puro agiw, na parang bahay na tisa. Utak ko ay sex life ng porn star, hindi pumapalya. Ako'y masyadong asintato na mala ultimate na ultimate snipe ni Leslie. Ang balang bara, sentido tatama ngayong Nobyembre ka mamamatay. Yaki Kadapi! Di ba tagalaglagan ka? Tapos sa pulo ka naman ngayon. Mas hindi ka pa rin magkakampyon. Kahit magpalipat-lipat ka. Parang si Lebron.
Mukhang may masasaktan na naman na tagalaglagan. Mistulang sumapi sa aking mga letra kung paano ang batuta si Shernan. Ayoko, ayoko munang itodo dahil wala pa naman sa dulo. Wala pa sa isang daang porsyento na tila. Nag-warm up lang si Taguro. Ako'y masyado agresibo. Sa pagiging malumanay ay hindi ako pabor. Bawat linya ay pumupulupot. Wala brutal submission. Kaya ito na ang pagtatapos mo, Conor McGregor! Oo, malakas ka. Sabihin na natin na sa parang si Thanos ka ulol. Pero hindi mo kayang salagin ng tagos-pusong bara. Parang hinagisan ka ng palakol ako si Thor.
Time, time, time. Palakpakan para kay Justin, pakinggan natin, oh.
Round three. Tila nagkamali na, pater. Dahil namali ka sa pagkahubog. Wala ka na sa linya. Mali sa pagkahulog, di ako nagsashabu. Pero merong madudurog. O ikaw nga yung araw dahil pagtapos ng gabing to, ikaw ang unang matutulog. Lester Araw, yan ang tunay niyang pangalan. Pinalitan niya ng W yung letrang O para may win laging tangan. Pero nagkamali ka sa pag-substitute ng iyong pinagpilian dahil yung win mo sa pangalan, magiging war dito sa laban. At ako'y magpapakasayad. Pero di yun yung M C ng Ilustrado. Mananalo ka lang sa battle, pag bobo ang urado, standing mo sa sunugan, isang talo at isang panalo. Taugtong naka number eleven jersey, pag dumakdak tayo naka number twenty-three na negro. Kasi hanggang dito ka na lang. Nagmistulang si Badang kasi hanggang round one ka lang, di ka na makakausad sa quarter. Dahil may mga balakid at hadlang, palitan na natin yung pangalan mo ng Lester R one para magkabilang ka naman. At napanood ko yung music video nyo. Walang mapapala. Puro pano yung mga nag-rap. Si Crazy Trick lang nagdala. Tapos dun ka pa sa paraiso nagpakuha ng video mo. Nagmukha ka lang tanga dahil doon di na ako bibili ng isang dosenang damit sa shop nila. At mayaman ka pala. Kaya pala life niya sobrang easy. Madami siyang babae. Kasi nga galawang, breezy, sobrang banges. Mas mabanges ka pa kay Letea at Tracy. How ironic na ikaw yung mayaman pero doon sa debut battle sa sunugan, ikaw yung nilamon ng buo ng money. Yan ang napapala mo. Puro kayabangan lang naman. Mga bara mo sobrang gaan kasi walang laman. Kaya itong walang modo sa battle, palitan na natin ang pangalan. Papalitan ko ng L ang W sa salitang araw para magka-aral ka naman. At alam kong magaling at mahusay ka. Piling araw pa lang naman kasi nagbomay siya. Sobrang taba mo pare. Please lang mag-diet ka. Minsan ka na nga lang mag-reference, puro tinapay pa. Kaya, kaya kayo niwalayan ng asawa mo. Kasi ultimo pagkain niya, kinakain mo, sobrang damot mo, isang kalderong kanin, kulang pa sa'yo.
Pero seryoso, pero seryoso, hangad niyang maging three G S. Gusto laging magpasikat. Mali ka ng butas na pinapasok. Mali sa pagkasipat. Mainit daw ang sinag niya, tila binatang nagkasinat. Handa niyang talikuran ng three G S. Handa niyang talikuran ng dakilang Asyano para sa three G S makalipat. Pwes, di mo ko kayang talunan pag ako nag-costume na malashernan. Bawat para at multis, iwan ka malalipat. Gay jokes ni Jonas at punchline ni M-Site. Ako yung J na may king, kaya talo ka after this fight. At malutong na mura ni Romano. At yon ang solusyon, dadamayin mo ang treseng malas pag inom mo ng poison. Ako'y galing ng Dasma at mali ang inyong prediksyon dahil tulad ng akon na taga-Dasma din na magkakampiyon.
Time, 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 time. Mag-ingay para sa laban na ito. Pulo Rap Battle League, Araw versus Rusty. Sa mga palakpakan para sa laban na tayo ng last one. Dalawang boto, advancing sa tournament. four one para kay Araw. Judge, judge, lapit. Lapit na yung mga judge.
Yo, Anais, ako yung nag-iisang bumoto kay Chasty. Content, bars, flow, para sa akin, lumamang si Chasty doon. Kumbaga kay Araw na, naintindihan ko kay Araw, pero props pa din kay Chasty kahit talo siya. Good luck sa tour na, congrats. Kita kits.
What's up, Don Carlo ng South Movement. Binoboto ko si Araw. Kita-kita naman lahat ng reference pinasok niya. Thank you. Shout out to South Movement.
Yo, boto ko kay Araw kasi parang medyo awkward na yung sa mga punchline ni, yung mga setup ni Chasty. Saka hindi ako nakabati kanina, binabati ko yung tatay ko sa Bilibid, sa yung sila Kuya Mike, si Maki P, si M M B, lahat, yun lang. Hindi ako nakabati kanina, sorry.
Round one, tinabla ko. Round two, tinabla ko rin. Round three, binigay ko kay Araw. Sayang yung mga linya ni Chasty kasi na nabibitin siya eh. Pero maganda pa rin yung pinakita niya.
Yo, Arlo, Lawrence Finest sa Records, Lalo sa Dam, what's up? Shoutout kay Dams nga pala. Ah, binoto ko si Araw nung round two tsaka three. Yung one nakuha yun ni Judge, kaya lang ano eh, nag, nag-base ako dun sa two tsaka three, yung time limit. Pareho sila malakas, kaya lang ano eh, bilang tournament kailangan meron siyang time limit eh. Yun na lang yung pinagbasihan ko sa round two tsaka three, pero malakas, malakas yung battle. Panalo lahat, panalo.